Guys, uh, maglagay tayo ng pangalan sa mug. Paano ba ito gawin guys? Ito guys, kuha tayo ng pangalan. Parang sticker to guys. So yung gray na kulay, tanggalin natin yan guys. Yung magkuha ano lang tayo, gamit tayo ng pangdikit. Ito, dikit natin sa pangalan. So idiin lang natin ng mabuti. Ayan guys. Pagkatapos nito guys, baliktarin natin, kunin natin yung gray na kulay. Yung iwan natin guys, yung <clears throat> pangalan lang. <clears throat> Then gamitan natin ng matulis na bagay para hindi siya maano. So paggawa nito guys, dahan-dahan lang siya guys. Kailangan ng kunting pasensya para hindi siya ma masira yung pangalan. So yun guys, dahil uh, paki ano din guys sa ano ko guys, paki-subscribe ng YouTube channel ko, Artafax T V Mix. Paki ano na rin yung ano bell button para ma-notify kayo sa next video ko guys. Please support my small YouTube channel guys. Ito guys, malapit na.
Sus, wrong timing. Oh! Kajot lang.
So natanggal na guys. <clears throat> So i-ano natin guys, ilagay natin siya sa gitna. Yung ba, mag malinis na to guys, matapos ko nang nilinisan. So yan lang guys, idiin natin. Gamitan natin ng pandiin para dumikit lalo ng maayos. Then <clears throat> pagkatapos nito guys, hilahin natin yung ano, dahan-dahan para hindi masira. So yun guys, tingnan nyo guys, dumikit na siya. Okay na siya guys. <clears throat> So ilagay natin siya sa box guys, na ready ano naman tong box. I-assemble lang natin. So tapos ilagay natin yung mug, yung pangalan na sa ano, yung may butas, doon siya ilagay para makita siya kagad. So yun lang guys. Salamat sa panonood. Please don't forget to comment or subscribe my YouTube channel. Thank you. Thank you.